Nakatayo si Jon sa sala, nakatitig sa telebisyon, ngunit ang kanyang isip ay malayo sa anumang eksenang naglalaro sa screen. Ang katahimikan ng bahay, na dati niyang ikinagiginhawa, ay tila naging mabigat ngayon, halos nakakasakal. Alam niyang ang gabing ito ay walang ipagkakaiba sa mga nakaraang linggo. Nasa itaas si Megan, naghahanda para sa isa na namang paglabas. Ang tunog ng kanyang mga takong sa sahig na kahoy ay umalingawngaw sa buong bahay, at bawat hakbang ay tila isang paalala sa lumalawak na agwat sa pagitan nila. Pilit niyang binaliwala ang bigat sa kanyang dibdib. Sinasabi sa sarili na isa lamang itong pagsubok, na kailangan ni Megan ng espasyo, na normal lang na gusto niyang lumabas kasama ang mga kaibigan. Ngunit hindi na niya kayang lokohin ang sarili. Hindi na ito tulad ng dati. Ang masayang ngiti na ibinibigay ni Megan tuwing aalis ay hindi na ang ngiting nakikita niya kapag sila ang magkasama. Ang dati nilang mahahabang usapan ay naging maikli na lamang, halos walang kabuluhan. At ang mga gabing dati nilang pinagsasaluhan ay naging malungkot na para kay Jon. Nang bumaba si Megan, napakaganda sa isang bagong bestida na ngayon lang niya nakita, kumirot ang sikmura ni Jon. Maganda siya, gaya ng dati, ngunit mayroong kung ano sa imaheng iyon ang labis na gumugulo sa kanya. Siguro'y dahil sa paraan ng hindi man lang niya pagtingin kay Jon habang dumadaan sa sala, masyadong abala sa pag-aayos ng buhok sa salamin. O siguro'y dahil alam niyang, sa isa na namang pagkakataon, uuwi itong disoras ng gabi, lampas sa napag-usapan, at walang anumang paliwanag. "Aalis ka na naman?" Lumabas ang tanong sa bibig ni Jon bago niya pa mapigilan. Kalmado ang kanyang boses, ngunit alam niyang malapit nang umapaw ang kanyang pagkadismaya. Huminto si Megan, tinitingnan siya sa refleksyon ng salamin habang naglalagay ng lipstick at sumagot ng hindi man lang tuluyang lumingon. "Oo, sinabi ko na sa'yo kanina," kaswal niyang sabi, na para bang walang halaga iyon. "Hindi mo ba naiisip na parang sumusobra ka na yata?" Iginiit niya, tumatayo na mula sa sofa. Sinusundan ng kanyang mga mata ang bawat galaw ni Megan habang kinukuha nito ang kanyang pitaka. Sinusubukan niyang maging makatwiran, makipag-usap, ngunit ang katahimikan at kawalan ng reaksyon ni Megan ay lalo lang nagpapabigat sa usapan. Sa wakas ay hinarap siya ni Megan na may ekspresyong pinaghalong inip at pagod. "Jon, anong gusto mong gawin ko? Ipinaliwanag ko na sa'yo. Gusto ko lang lumabas kasama ang mga kaibigan ko. Hindi naman krimen yon."
Doon siya natinag. Hindi ito tungkol sa pag-alis niya, hindi tungkol sa mga kaibigan. Ito ay tungkol sa kung anong nangyayari sa pagitan nila. O mas tamang sabihin, sa kung anong hindi na nangyayari. Huminga ng malalim si John, sinusubukang hanapin ang tamang mga salita, ngunit lahat ay tila mali. Ang takot na magmukhang mapagkontrol, ang pag-aalalang magtunog na possessive, lahat ng iyon ay pumipigil sa kanya. Ngunit kasabay nito, hindi na niya kayang baliwalain ang nasa kanyang harapan. Hindi sa pag-alis mo, Megan. Ito ay kung paano ito nagbago, kung paano ka nagbago. Huminto siya, naghihintay ng anumang sagot, ngunit nakatingin lang ito sa kanya. Ang mga matay tila malayo, nakatuon na sa gabing naghihintay sa labas. Halos hindi na tayo nagkakasama, at kapag magkasama naman tayo, pakiramdam ko wala ka talaga rito. Iyon ang unang beses na nasabi niya ng malakas ang kanyang nararamdaman, at sa isang banda, mas lalo itong sumakit. Dahil sa pagsasabi nito, napagtanto niyang marahil matagal nang wala si Megan at ngayon lang niya napansin. Bumuntong hininga ito. John, nagiging madrama ka. Kailangan ko lang ng oras para sa sarili ko. Naiintindihan mo ba? Kailangan kong mag-relax, magsaya. Wala naman akong ginagawang masama. At doon niya nalaman. Hindi naiintindihan ni Megan, o mas malala, ayaw niyang intindihin. Para sa kanya, lahat ng ito ay isang maliit na bagay lamang. Humakbang si John, pilit na hindi nagpapakita ng desperasyon, ngunit ramdam ang pagpanik sa loob niya. Hindi mo ba nakikita na palayo na tayo ng palayo sa isa't isa? Nagkibit balikat lang ito. Hindi ko nakikita yan sa ganyang paraan. Gumuho ang puso ni John. Para silang nabubuhay sa magkaibang mundo. Sa mundo niya, gumuho na ang kanilang pagsasama, habang sa mundo ni Megan, lahat ay may dahilan. Lahat ay pansamantala. Kinuha ni Megan ang susi ng kotse at walang lingon-likod na sinabi, "Babalik ako mamaya, huwag mo na akong hintayin." At sa mga salitang iyon, umalis si Megan, iniwan si John sa tahimik na sala. Sa pagkakataong ito, ang katahimikan ay hindi lang mabigat. Ito ay nakabibingi. Nagtataka siya kung makakabalik pa ba sila sa dati o kung marahil ito na ang simula ng katapusang labis niyang kinatatakutan. Nanatiling tahimik ang gabi matapos umalis si Megan, ngunit ang ingay sa isip ni John ay hindi siya pinatahimik. Pabalik-balik siya sa sala, sinusubukang intindihin kung saan nagsimulang magkamali ang lahat.
Lumipas ang mga oras at natagpuan ni Jon ang sarili na nakaupo sa mesa sa kusina. Pinapanood ang orasan na para bang may magbabago anumang sandali. Ngunit walang awang lumalim ang gabi at hindi pa rin bumabalik si Megan. Naramdaman niya ang bigat ng mga hindi nasabi. Hindi lang ito tungkol sa paglabas ni Megan kasama ang mga kaibigan. Ito ay kung paano nito inilalayo ang sarili kay Jon sa bawat gabing iyon. Gusto niyang umintindi, gusto niyang makipag-usap, pero sa tuwing susubukan niya, ipinaparamdam ni Megan na ang kanyang mga alalahanin ay walang kabuluhan, bunga lamang ng selos na walang basehan. Nang marinig niya sa wakas ang susi sa pinto, automatiko siyang tumayo. Pumasok si Megan ng dahan-dahan, tinatanggal ang kanyang takong na parabang iniiwasan ang anumang ingay. Nang makita siyang gising, kumunot ang noo nito, nagulat. "Gising ka pa?" Mahina ang boses nito, halos walang bahid ng pagsisisi. Huminga ng malalim si Jon. "Kailangan nating mag-usap, Megan." Bumuntong hininga ito, ibinato ang pitaka sa sofa at nagkrus ng mga braso. "Ito na naman, Jon? Seryoso ka? Ano pa bang gusto mong pag-usapan? Ipinaliwanag ko na sa'yo. Wala akong ginagawang masama." Ngunit iyon mismo ang pinakakinainisan niya, ang kawalan nito ng pakialam, ang paraan ng palagi nitong pagmamaliit sa kanyang mga alalahanin. "Hindi lang ito tungkol sa pag-alis mo, Megan." Nagsimula siya, pinipilit na manatiling kalmado. "Tungkol ito sa epekto nito sa atin, kung paano natin nawawala ang isa't isa sa prosesong ito." "Hindi ako nawawala, Jon. Ikaw ang gumagawa ng mga problemang yan sa isip mo. Walang masama sa paglabas ko kasama ang mga kaibigan ko." Hindi na napigilan ni Jon ang tindi ng kanyang boses. "Pero problema ito. Problema ito dahil pinipili mo yan kaysa sa atin. Sa bawat pag-alis mo, pakiramdam ko iniiwan mo ako." Nakatitig sa kanya si Megan. Sa isang saglit, nag-alinlangan ito, ngunit maya-maya'y umiling na parabang tinatanggihan ang ideya. "Hindi ako titigil sa paglabas kasama ang mga kaibigan ko dahil lang sa tingin mong naglalayo tayo. Problema mo yan, Jon, hindi sa akin." Ang mga salitang iyon ay tumama kay Jon na parang malamig na alon. Hindi niya talaga nakikita ang nangyayari. "Hindi ko naman hinihiling na itigil mo ang buhay mo, Megan," sabi niya, mas kalmado na, ngunit may bigat sa puso. "Gusto ko lang makita mo kung gaano kalaki ang nawawala sa atin." Ngunit hindi handang makita ni Megan. "Pagod na ako sa usapang ito, Jon. Matutulog na ako. Bukas na lang natin ito pag-usapan." Umakyat ito sa hagdan nang hindi lumilingon, iniwan si Jon na mag-isa. Umalingawngaw sa isip niya ang mga salita nito. Bukas. Ngunit alam ni Jon, sa kaibuturan niya, na wala nang magiging usapan tulad ng dati.
Sa unang pagkakataon, nagsimula siyang magtaka kung siya na lang ba ang nag-iisang lumalaban para sa isang bagay na matagal ng talo. Ginugol ni Jon ang natitirang bahagi ng gabi na gising. Nang sumikat ang unang sinag ng araw sa bintana ng sala, nakapagdesisyon na siya. Hindi na niya kayang magpatuloy ng ganito. Kailangan niyang gumawa ng paraan para sa sarili bago siya tuluyang lamunin ng pakiramdam ng kawalan. May bigat sa dibdib, ngunit buo ang loob, nagsimula siyang kumilos. Pumunta siya sa silid, binuksan ang aparador, at sinimulang kunin ang kanyang mga damit. Ang tanging alam niya ay hindi siya maaaring manatili roon, sa parehong kapaligiran na sumasakal sa kanya. Pilit niyang hindi gumawa ng ingay, iniiwasan na magising si Megan. Ang katahimikan sa mukha nito habang natutulog ay halos nagpaatubili sa kanya, halos, ngunit alam niyang ang pananatili ay nangangahulugang mananatili siyang bilanggo sa isang relasyong para sa kanya ay patay na. Biglang tumunog ang kanyang telepono. Isang mensahe mula sa ina ni Megan. Sinulatan niya ito kagabi upang ipaliwanag ang kanyang desisyon na umalis. Sa mensahe, sinabi nitong naiintindihan niya ang sakit ni Jon at, bagamat nalulungkot, iginagalang niya ang kanyang pasya. Nagbanggit din ito ng isang bagay na hindi inaasahan ni Jon. Alam kong mangyayari ito. Umalingawngaw ang mga salitang iyon sa kanyang isip. Lahat ba ng nasa paligid nila ay nakikita ang nangyayari habang sila ni Megan ay nagkukunwaring maayos ang lahat? Ang bigat ng mga salitang iyon ay tumama sa kanya na parang isang masakit na katotohanan, ngunit kasabay nito, nagbigay ito ng kumpirmasyon na tama ang kanyang desisyon. Tahimik niyang tinapos ang pag-iimpake. Bago umalis, kinuha ni Jon ang isa sa mga paboritong larawan nilang dalawa at inilagay ito sa mesa sa sala. Sa tabi nito, nag-iwan siya ng isang sulat. Maikli, simple. Hindi niya kailangan ng maraming salita. Isinulat lamang niya, "Hindi ko na kayang lumaban mag-isa. Sana mahanap mo ang kaligayahang hinahanap mo." Habang papalabas siya ng bahay, naramdaman ni Jon ang malamig na hangin ng umaga sa kanyang mukha. Bawat hakbang palayo ay tila gumaan, ngunit nanatili ang bigat sa kanyang puso. Alam niyang hindi lang ito katapusan ng isang relasyon. Ito ang katapusan ng isang pangarap, ng isang buhay na kanyang binuo at pinaniwalaan ng matagal.
Walang nangluha. Walang pagsisisi. Tanging ang katiyakan na kailangan niyang magpatuloy. Magigising si Megan, at kapag natagpuan niya ang walang laman na bahay, malalaman niya, maiintindihan niya, sa wakas, kung ano ang naging kapalit ng kanyang mga pagpili. Tanghali na nang magising si Megan. Kakaiba ang katahimikan ng bahay, ngunit hindi ito nakakabahala. Sanay siyang wala si John pagsapit ng umaga. Habang bumababa siya sa hagdan, iniisip kung paano hihingi ng tawad para sa pagtatalo nila kagabi, may nagsimulang kakaiba sa kanyang pakiramdam. Masyadong tahimik. Nang makarating siya sa sala, agad na napunta ang kanyang tingin sa mesa. Nandoon, nag-iisa, ang naka-frame na larawan nilang dalawa at sa tabi nito, isang nakatuping sulat na may pangalan niya. Bumilis ang tibok ng kanyang puso bago pa man niya hawakan ang papel. Kinuha ni Megan ang sulat ng nanginginig ang mga kamay, at habang binabasa niya ang mga salita, tila gumuho ang mundo sa kanyang paanan. Hindi ko na kayang lumaban mag-isa. Sana mahanap mo ang kaligayahang hinahanap mo. Paulit-ulit niyang binasa ang pangungusap, tila tumatanggi ang kanyang utak na iproseso ang kahulugan nito. Nanlambot ang kanyang mga tuhod at napaupo siya sa sofa. Ang katahimikan sa paligid niya ngayon ay nakakasakal. Nakatulala si Megan, hindi makagalaw. Paano siya iniwan? Paano siya lumalaban ng mag-isa? Nagsimulang bumalik ang mga alaala ng nakaraang gabi at napagtanto niya, nang may matinding kirot, kung gaano niya binalewala ang mga senyales, ang mga pagtatalo, ang malungkot na tingin ni John, ang desperadong tono sa boses nito. Minamaliit niya ang lahat. Hindi niya naisip, kahit isang saglit, na aabot si John sa puntong aalis. Unti-unting gumapang ang panic. Tumakbo si Megan sa buong bahay. Umakyat siya, binuksan ang aparador, at nang makita ang bakanteng espasyo kung saan dating nakalagay ang mga damit ni John, doon siya gumuho. Talagang wala na si John. Wala na ang kanyang mga gamit, ang mga libro, lahat. Bumalik siya sa ibaba, na may mga luhang tuluyan ng bumuhos sa kanyang muka. Umupo siyang muli sa sofa, hawak ang ulo. Alam niyang mayroong isang bagay na napakalaki ng mali. Hindi lang ito tungkol sa pag-alis ni John, ito ay tungkol sa kahulugan nito. Sumuko na si John sa kanila at hindi niya kailanman inakalang mangyayari iyon.
Sa isang iglap, kinuha ni Megan ang kanyang telepono, sinusubukang mag-text kay John, ngunit huminto siya. Ano ang sasabihin niya? Na nagsisisi siya? Na hindi niya napansin kung gaano niya ito nasasaktan? Tila walang silbi na ang mga salitang iyon ngayon. Ang katotohanan ay pinili niyang huwag makita ang nangyayari. Pinili niyang balewalain ang mga babala. At ngayon, marahil ay huli na ang lahat. Lumipas ang mga oras, ngunit halos hindi makagalaw si Megan. Ang sulat ay naroon pa rin sa mesa, isang walang humpay na paalala ng kanyang nawala. At sa unang pagkakataon, nagsimula niyang maintindihan ang lahat ng sinusubukang sabihin ni John. Ang kalayaang labis niyang pinahalagahan, ang buhay sosyal na ayaw niyang isuko, ay wala ng halaga ngayon. Ipinagpalit niya ang lahat ng iyon para sa kanilang pagsasama, para sa koneksyon sa nag-iisang lalaking laging nasa kanyang tabi. At ngayon, wala na ito. Isang panginginig mula sa kanyang cellphone ang gumising sa kanya mula sa malalim na pagkatulala. Mensahe iyon mula sa kanyang ina. Dali-dali itong binuksan ni Megan, na para bang umaasang ito na ang kasagutan sa kanyang mga panalangin. Ngunit ang kanyang nabasa ay higit pang masakit. Sinabi sa akin ni John na kailangan niya ng panahon. Patawad, anak. Hindi mo napagtanto kung ano ang iyong sinayang. Ang mga salita, matalim at direkta, ay lalong bumaon sa kanyang puso. Maging ang sarili niyang ina ay alam. Nakita ng lahat sa paligid niya ang bagay na pilit niyang binubulag-bulagan. Naramdaman ni Megan ang bigat ng pagsisisi na unti-unting lumalamon sa kanya, kasabay ng walang tigil na pag-agos ng kanyang mga luha. Lumipas ang mga buwan mula noong umagang iyon at ang buhay ni Megan ay naging anino na lamang ng dati. Ang mga sumunod na linggo matapos ang pag-alis ni John ay pinaghalong pagsisisi at kawalan at ng isang masakit na pagsusuri sa sarili. Sa simula, sinubukan niyang ipagpatuloy ang kanyang karaniwang gawain, na para bang kaya niyang pulutin ang mga natirang piraso ng buhay na kanyang binuo, ngunit ang katotohanan ay tila nawalan na ng saysay ang lahat. Bawat detalye sa bahay, bawat pang-araw-araw na gawain, ay isang paalala ng kanyang pagkawala. Ang kalayaang dati niyang pinahahalagahan ay wala ng halaga ngayon. Sinubukan ni Megan na bumalik sa dati niyang buhay sosyal, sa mga gabing kasama ang mga kaibigan, ngunit ang lahat ay parang hungkag at walang buhay. Ang ingay ng musika sa mga club ay hindi na kayang punan pa ang katahimikan sa loob niya.
Ang mga tawanan at masisiglang usapan ng kanyang mga kaibigan ay tila malayo, na para bang pinapanood niya ang lahat mula sa likod ng isang salamin. Tila walang nakapansin kung gaano siya nawawala o marahil ay ayaw na lang nilang magtanong. Unti-unti, ang kanyang mga kaibigan ay nagsimula na ring lumayo. Ang dating tila hindi mapaghihiwalay na samahan, isang komunidad ng saya at kalayaan, ay isa na lamang ngayong grupo ng mga taong may kanya-kanyang landas na tinatahak. Ginugol niya ang kanyang mga araw sa pagtatrabaho, pilit na nagko-concentrate, ngunit ang kanyang isip ay laging bumabalik kay John. Nagsimulang isipin ni Megan kung nasaan siya, kung ano ang ginagawa niya at kung naiisip pa kaya siya nito. Umaasa siyang magpapadala ito ng mensahe, isang salita, anumang senyales na may pag-asa pa. Ngunit ang mensaheng iyon ay hindi kailanman dumating. Habang lalong nalulunod si Megan sa kanyang pag-iisa sa kabilang dako, ang buhay ni John ay tumatahak sa ibang direksyon. Lumipat siya sa Canada, gaya ng kanyang pinlano. Inialay sa kanya ng bagong lungsod ang kanyang kailangan, isang bagong pananaw, isang bagong pagkakataong magsimula. Sa simula, naramdaman niya ang pagkawala ni Megan na parang isang multong sumusunod sa kanya. Bawat bagong umaga, bawat hakbang na ginawa niya para itatag ang kanyang buhay doon ay nagbabalik ng mga alaala ng kung anong mayroon sila. Ngunit hindi tulad ni Megan, determinado siyang magpatuloy. Nakahanap si John ng bagong trabaho, nagkaroon ng mga bagong kaibigan, at sa maikling panahon, nakilala niya ang isang taong nagpabago ng kanyang buhay. Iba si Jessica kay Megan. Mayroon siyang angking kapanatagan, isang tahimik na pag-unawa, walang mga drama, walang nakakapagod na pagtatalo. Kasama niya, naramdaman ni John ang kapayapaan, isang bagay na hindi niya namalayang kailangan niya hanggang sa sandaling iyon. Nagsimula silang maging malapit, at ang kanilang relasyon ay natural na namukadkad. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman ni John na buo siya sa paraang akala niya ay nawala na. Habang pasulong ang buhay ni John, si Megan ay naiwan, bilanggo ng kanyang mga pinili. Ang mga linggo ay naging buwan at ang bahay, na dating puno ng alaala at pagmamahal, ay isa ng espasyong walang laman at malamig. Sinubukan niyang kumonekta muli sa kanyang pamilya. Sinubukang buuin ang mga ugnayang napabayaan niya, ngunit ang mga relasyon ay malayo na, halos malamig. Wala siyang masisisi kundi ang kanyang sarili.
Alam ni Megan na sa kanyang paghahanap ng kalayaan at saya, inilayo niya ang kanyang sarili sa lahat ng tunay na mahalaga. Isang araw, habang nililinis ang kwartong dati nilang pinagsasaluhan ni John, nakita niya ang isang lumang kwaderno kung saan niya isinusulat ang maliliit na kaisipan at damdamin noong nagsisimula pa lamang ang kanilang pagsasama. Sinimulang buklatin ni Megan ang mga naninilaw na pahina, at naroon ang mga salita ng isang mas bata at mas puno ng pag-asang bersyon ng kanyang sarili. Isinulat niya kung gaano niya kamahal si John, kung paano nito ipinadama sa kanya ang seguridad at kaligayahan. May mga plano para sa hinaharap, mga pangarap na pinagsaluhan. Ang lahat ng iyon ay tila napakalayo na ngayon, na para bang pag-aari ng ibang tao. Ang pagsisisi ay dumating na parang isang rumaragasang alon. Napagtanto niya na habang abala siya sa paghahanap ng pakiramdam ng kalayaan, nawala sa kanya ang pinakamahalagang bagay na kanyang pag-aari. Nang gabing iyon, tinipon ni Megan ang kanyang lakas ng loob at nagpadala ng mensahe kay John. Alam niyang hindi na ito babalik. Alam niyang masaya na ito at nagpapatuloy, ngunit kailangan niyang sabihin kung gaano siya nagsisisi. Simple lang ang mensahe. Patawad, hindi ko napagtanto kung ano ang sinayang ko hanggang sa huli na ang lahat. Nang mabasa ni John ang mensahe, wala siyang naramdamang galit o sama ng loob. Sa katunayan, isang tahimik na lungkot lamang ang kanyang naramdaman para sa kung anong mayroon sila noon, na ngayon ay bahagi na ng nakaraan. Hindi siya agad sumagot. Alam niyang anumang sabihin niya ay maaaring magbukas muli ng mga lumang sugat, at ayaw niya iyon. Natutunan niya, sa masakit na paraan, na minsan ang pinakamahusay na paraan para magpatuloy ay iwan ang nakaraan kung saan ito nararapat. Makalipas ang ilang araw, nang sa wakas ay sumagot siya, maikli ngunit tapat ang kanyang mensahe. Nanghihinayang din ako, Megan. Sana'y mahanap mo ang kapayapaan. Binasa ni Megan ang mensahe habang nakaupo sa sopa, ang parehong sopa kung saan siya unang umiyak nang mapagtanto niyang umalis na si John. Ngayon, hawak ang telepono, hinayaan niyang tumagos ang kanyang mga salita sa ibang paraan. Hindi ito ang katapusang gusto niya, ngunit ito ang katapusang kailangan niyang tanggapin. Nahanap na ni John ang kapayapaang hinahanap niya. At sa paano man, kailangan niya ring gawin iyon.
Nang gabing iyon, tiningnan ni Megan ang mga bituin mula sa bintana ng kanyang sala at naramdaman, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming buwan, ang isang magaang simoy ng pagtanggap. Alam niyang hindi na niya mababago ang nangyari, ngunit alam din niyang sa paanuman babaguhin siya ng karanasang ito. Marahil, sa isang lugar sa hinaharap, mahahanap din niya ang natagpuan ni John, isang bagong pagkakataon, isang panibagong simula. Ngunit sa ngayon, ang natira na lamang ay ang mapait ngunit kinakailangang aral na itinuro sa kanya ng buhay. Ang pag-ibig ay hindi isang bagay na garantisado. Kailangan itong alagaan, pahalagahan, at higit sa lahat, igalang. Natutunan ito ni Megan sa mahirap na paraan, ngunit alam niyang mula ngayon, hinding-hindi na niya hahayaang ilayo siya ng mga maling desisyon mula sa kung ano ang tunay na mahalaga. Salamat sa panonood ng video. Kung nagustuhan ninyo ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notifications para hindi mahuli sa aming mga bagong kwento. Hanggang sa muli.